Ang pangalan ng kabit ay walang iba. Ready na kayo ha? Ready na kayo?
Mm.
Ang pangalan ng kabit po ay Mitch.
Anong ganap sa mundo ng showbiz? Nagtrending muli si dating Eat Bulaga host Anjo Yllana matapos maglabas ng panibagong live video kung saan binanggit niya umano ang mga pangalan ng sinasabi niyang mga kabit ni Senate President Tito Sotto. Sa nasabing video, binanggit ni Anjo ang tatlong pangalan, ito ay sila Mitch, Pookie Sam at Single Mom. Hindi niya naman inilatag ang anumang ebidensya o detalye hinggil sa mga taong tinukoy.
Ito na at sasabihin ko na ang kabit po, ang pangalan ng kabit ay walang iba. Ready na kayo ha? Ready na kayo?
Mm.
Ang pangalan ng kabit po ay Mitch.
Mitch ano?
Mitch.
Mitch lang. Mm.
Eh, di ba sabi ko sa'yo, tatlo yun.
Oo nga pala. Ano pa yung dalawa?
Yung isa Mitch.
Mm.
Yung isa, Pookie Sam. Yung pangatlong kabit, ang pangalan po eh, tago na lang natin siya na ano, tago na lang natin siya sa pangalan Single Mom.
Matapos kumalat online ang video, umani ito ng halo-halong reaksyon mula sa mga netizens, may naniwala. Ngunit marami rin ang nanawagan na huwag agad maniwala sa mga paratang hangga't walang matibay na pruweba. Sa gitna ng isyong ito, nananatiling tahimik si Tito Sotto na dati nang nagsabing hindi na niya papatulan ang mga pahayag ni Anjo. Ngayon, tanong ng madla, hanggang saan nga ba kayang dalhin ni Anjo Yllana ang kanyang mga pasabog at kailan siya maglalabas ng ebidensya para patunayan ang kanyang mga paratang?